Eh magkano ang mga franchise ng mga ito? Una, yung sikat na sikat na 7-Eleven na kahit saan ka tumingin, talagang meron at meron kang makikita. Well, ang investment dyan ay nasa 3.5 million pesos to 5 million pesos. Kasama na dito ang 600,000 pesos na franchise fee. Tapos yung mga materials mo, 170K. And then yung inventory na mga ibebenta mo nasa 800K. Tapos yung construction cost nasa 2 million pesos. Sunod naman yung Andok's Lechon Manok. Magkano kaya yung franchise? Well, nasa 300,000 pesos kapag take-out store. Kapag with dining naman, half a million. Pero kung estimated total investment ang pag-uusapan, magtabi ka na ng 2.5 million pesos to 10 million pesos. Ang term niyan, 3 to 5 years. Yan ay ayon sa franchisemarket.ph. Next naman yung Starbucks, ang maituturing na pinakasikat na coffee shop sa buong Pilipinas, na talaga namang napakarami lalo na sa mga syudad. Pero ang bad news, hindi open ang Starbucks for franchising. Dahil iisang kumpanya lamang ang pinayagan ng Starbucks na humawak ng license na gumawa ng mga stores dito sa Pilipinas. Ang kumpanyang iyon ay Rustan. At kung gusto mo rin magkaroon ng franchise ng Angel's Burger, pasensya na. Kasi hindi pa open for franchise ang burger chain na ito. Kaya lahat ng Angel stores na nakikita mo sa mga kalye at kanto, iisang pamilya ang may-ari niyan. Next naman, kung gusto mo naman ng Greenwich, well, maghanda ka na ng investment mo na nasa 20 to 25 million pesos. Granting na ang gusto mong ipatay yung Greenwich store ay nasa 180 to 200 square meter branch. Next naman yung Potato Corner. Nako, ang dami kong kakilala na talagang pangarap din magkaroon ng franchise ng Potato Corner. Eh magkano nga ba? Yung cost ng cart nila nasa 300 to 550,000 pesos. Kapag gusto mo naman ng store level, nasa 11 to 35 million pesos. Yan ay ayon mismo sa investguiding.com at franchise.ph. Next naman, kung gusto mo naman mag-franchise ng Chowking, ang estimated cost nito ay nasa 13 to 15 million pesos. Ang franchise fee nito, 2 million pesos. Tapos may royalty pa ang Jollibee Corporation na may-ari ng Chowking na 6%. So kung gusto mo ng Chinese-Filipino fusion, tapos guaranteed yung foot traffic ng customer na pupunta sa'yo, Chowking na ang para sa'yo. Next, yung Mang Inasal naman na talagang never na flop at bentang-benta sa mga Pinoy. Dahil siguro yan sa kanilang sikat na sikat na unli rice. Alam mo, sa totoo lang, never pa ako nakakita ng Mang Inasal na hindi puno. At kung gusto mong maranasan ang kita niyan, maghanda ka na ng investment mo na nasa 12 to 18 million pesos. At kung sa may prime spot ka magtatayo ng Mang Inasal, mas mahal. Aabutin ng 30 million plus. Take note, ang return of investment ng Mang Inasal ay nasa around 4 years. Next naman, ang McDonald's Philippines.
Ang second largest fast food in the Philippines. Malaki-laki ang investment nito. Kailangan mong maghanda ng nasa 45 to 60 million pesos. Lalo na pag stand alone, McDo ang itatayo mo. Ang requirement para i-grant ka ng franchise, kailangan ang net worth mo ay at least 20 million plus. Ang ROI naman or return of investment ng McDo ay nasa 4 to 6 years. Depende pa rin yan sa performance at location mo. Lalong-lalo na ang McDo, global mega brand yan. But strict sa screening. Pero once pasok ka, long-term cash machine ang McDo.
Wow.
And of course, magkano naman ang franchise ng pinakasikat na fast food sa Pilipinas, ang Jollibee? Ang total investment dito ay nasa 35 to 55 million pesos.
Wow.
Kasama na dyan ang store, equipment, inventory, training, etc. Ang estimated return of investment ng Jollibee ay nasa 3 to 5 years. Yan ay ayon sa franchise.ph. Hindi lang kasi fast food ang Jollibee. Isa na itong cultural icon dito sa atin at itinuturing na may best ROI potential sa buong listahan.
Wow.
Kaya kung gusto mong magsimula agad na may 1 million pesos lang, Andok's or Potato Corner cart ang laban mo. Pero kung handa ka nang mag-level up, sobrang dami mo ng pera, aba Jollibee, Mang Inasal, o McDo na ang level mo. Pero kung Starbucks ang gusto mo, nako, pasensya muna. Anyway, kung may sapat ka ng pera, gusto mo rin ba magnegosyo through franchising? Tara, pag-usapan natin sa comment section. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, follow mo na ako. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.